O Arnold ha, kumain ka lang ng kumain. Alam mo, ang specialty nito natin mga in-order ko. Mabusog ka man lang sa laki ng tulong mo sa amin. Itong pansit.
Aling Elvira, wala ho yun. Makita ko lang ho si Anna na masaya. Bayad na ho kayo sa lahat na naitulong ko sa inyo.
Um, Nay, yung kontra-demanda, isasampa pa rin natin yon.
Nasa sa'yo yan. Pero actually, mas malakas ang chance mo ngayon na manalo.
Ano anak? Gusto mo, sampahan naman natin sila. Eh, akala yata nila, kayang-kaya nila tayo eh.
Kung sasampahan natin sila, malamang madadamay sa Aling Munding, Nay. Huwag na lang.
Diyos ko, anak. Ikaw na nga tong inaway at diniin ni Munding, pero kapakanan pa rin niya ang iniisip mo.
Nay, kung itutuloy natin ang kaso, hindi talaga kami magkakaayos ni Aling Munding. Tsaka sigurado ako mas lalong lalalim ang galit ng mga De Ocampo sa akin.
Anak, kahit na anong gawin natin, hindi na mawawala yung galit ng mga De Ocampo sa atin.
Pwes, intindihin na lang natin si Aling Munding. Alam kong mahirap lang sa kanya ang pagkawala ni Ed. Tsaka hayaan na lang natin yung mga De Ocampo. Malay natin, sa ganitong paraan, matahimik tayo.
Sana nga, anak. Sana nga.